Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Panoorin natin ang video.
Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po.
Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Binasag na ni dating Kongresista Zaldy Co ang kanyang pananahimik, dala ang mabibigat na akusasyon na yumanig sa mundo ng politika.
Sa isang video statement na ipinadala ng kanyang opisina nitong Biyernes, Nobyembre 14, mismong kaarawan pa ni Martin Romualdez, ang dati niyang kaalyado, ibinunyag ni Co ang umano'y 100 bilyong insertion sa 2025 national budget. At ang mas matindi, direkta niyang idinawit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Speaker Martin Romualdez bilang utak ng naturang pagkilos. Ayon kay Co, nagsimula ang lahat noong simula ng Bicameral Conference Committee deliberations para sa 2025 budget noong nakaraang taon. Dito raw siya tinawagan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagsabing galing mismo sa Pangulo ang utos na magpasok ng bilyon-bilyong pesos sa budget. Sinabi pa raw ni Pangandaman na kung nais niyang makatiyak sa naturang direktiba, maaari niyang i-verify kay Adrian Bersamin, hepe ng Presidential Legislative Liaison Office, na kasama raw ni Marcos sa meeting ng araw na iyon. At nang tawagan ni Co si Bersamin, kumpirmado raw ang direktiba. Pagkalipas ng ilang araw, nagkaroon umano ng pulong kasama sina Romualdez at Pangandaman kung saan iniabot kay Co ang dokumentong naglalaman ng 100 bilyong proyekto na nais umanong ipasok ng Pangulo sa budget. Ang dokumento raw ay nasa loob ng isang brown leather bag na pinaniniwalaan niyang pagmamay-ari ng Pangulo. Nagpaliwanag si Co na agad niyang sinabi kina Romualdez, Pangandaman, Bersamin at Usec Jojo Cadiz na dapat 50 bilyon lamang ang ipasok sa program funds. Paliwanag niya, kung itutuloy ang 100 bilyon, lalabis ang budget ng DPWH at maaaring lumampas pa sa budget ng Department of Education, isang bagay na hindi pinahihintulutan sa karaniwang praktis ng budget planning. Pero matapos lamang ang isang araw, muling tumawag umano si Pangandaman. At ito raw ang mensahe ng Pangulo: "Isama mo na yan dahil ipinangako na yan sa akin ni Speaker Martin at hindi na pwedeng baguhin pa." Dito raw napagtanto ni Co na hindi ordinaryong insertion ang nagaganap, kundi isang utos mula mismo sa pinakamataas na opisina ng bansa na umano'y ikinokonekta sa impluensya ng dating speaker. Sa susunod na bahagi ng kanyang pahayag, ikinwento ni Co ang nangyari matapos niyang umalis ng bansa noong Hulyo 19 para sa medical check-up. Ayon sa kanya, pinakiusapan daw siya ni Romualdez na huwag muna umuwi ng Pilipinas. Sinunod niya ang payo, ngunit hindi raw niya alam na ang sinasabing "aalagaan ka namin" ay may ibang kahulugan pala. Inihayag ni Co na ginamit siya bilang scapegoat ng administrasyon sa isyu ng korupsyon. Sa kanyang mga salita, "They made me the poster boy of their own lies." Mula nang pumutok ang kontrobersya, si Zaldy Co ang naging sentro ng sisi sa flood control scandal ng gobyerno, isang eskandalong nagpasiklab ng pinakamalalaking anti-government protests sa bansa sa mga nagdaang taon. Si Co ay matagal nang kontraktor at ang kumpanya niyang SunWest ay nakakuha ng bilyong-bilyong halaga ng government projects, lalo na noong siya ay appropriations chair.
Ngayon, matapos ang pagsabog ng mga alegasyon niyang direktang tumutukoy sa Pangulo at sa dating speaker, mas lalo pang tumitindi ang politikang alingasngas sa bansa. Marami ang nagtatanong, totoo ba ang 100 bilyong insertion? Sino ang nagsasabi ng totoo? At saan tutungo ang pinakamalaking budget controversy ng administrasyon? Habang mainit ang usapin at patuloy na nag-aabang ang publiko, nananatiling tahimik sina Pangulong Marcos Jr. at Martin Romualdez hinggil sa mabibigat na akusasyong ibinato sa kanila. Isang bagay lang ang tiyak, hindi pa dito nagtatapos ang kwentong ito at inaasahang mas lalakas pa ang mga panawagan para sa imbestigasyon habang papalapit ang 2025 budget cycle.